Hi everybody! Welcome once again to Elena For Reels. Thank you so much for tuning in today. Ipinagpapauna ko na po sa inyo na ang topic natin ngayon ay medyo hindi masyadong masaya. At katunayan, baka, baka uh, ma-trigger kayo kasi ito ay may kinalaman tungkol sa kamatayan. Gusto ko lamang na ibahagi na kaagad sa inyo ang karanasan ko sa mga gantong pangyayari para mawala na siya sa topic natin, ano? Kasi ito'y nangyari din sa akin noong two thousand fifteen. Kamakailan, nabalitaan ko na yung isa sa mga kapatid ng isa sa mga naging alaga ko sa church, dun sa nung ako'y nagsisimba pa dyan sa Pilipinas, ay nabalitaan ko sa kanya na ang kanya nakatatandang kapatid ay dinala sa ospital at naging malubha ang kanyang kalagayan, at nito ngang nakaraang araw ay uh, sumakabilang buhay na siya. At kaya ko to na isip na gawing topic for today kasi yung kanyang nakatatandang kapatid ay kagaya ko rin na, na nasa ibang bansa rin at may sariling pamilya sa ibang bansa. At ito ay naranasan ko noong taong two thousand fifteen. Uh, kaming mga immigrants or mga O F Ws nakaka-relate sa pangyayari na malayo ka, tapos may biglang tatawag sa'yo at sasabihin, ibabalita na either yung mahal mong nanay o yung mahal mong kapatid ay sumakabilang buhay. Pasensya na po, medyo, uh, medyo sensitive. Anyway, gusto ko nang ituloy ito. Ang vlog po na ito ay hindi para sa para i-discuss ang ang kalagayan or karanasan ng kaibigan ko. Kaya ako lang na-mention to kasi sabi ko nga, yung kanyang nakatatandang kapatid ay kagaya ko rin na nasa ibang bansa at may sarili ring pamilya. At parehas kami ng sitwasyon na isang araw nakatanggap na lamang ng tawag na ang isa sa mga mahal namin sa buhay na naiwan namin sa Pilipinas ay sumakabilang buhay. Minsan, kahit alam nating may sakit, pero deep inside, umaasa pa rin tayo na kahit malubha yung sakit, sa isip natin, gusto pa rin natin na gagaling pa siya, no? Kaya, kahit alam mong may sakit na, Mabibigla ka pa rin kapag ka nakatanggap ka nung, nung dreaded phone call talaga. Bilang O F W, bilang immigrant, isa yon sa mga parang ayaw naming maranasan. Pero parte ng buhay, mararanasan mo talaga. Nung araw na natanggap ko yung tawag na balita, uh, ang mama ko ay in the process na ng transition, no? Nagkaroon pa ako ng parang eight minutes na nakita ko pa siya bago siya talagang natuluyang uh, bawian ng buhay. Nakita ko pa. Kaya thankful ako sa technology kasi sabi nga, it's always the hearing, the sense of hearing na last na nawawala sa isang taong nagta-transition. Kaya dinikit nila ang telepono sa tenga ng nanay ko at sinabi ko na, Mama, uh, mahal na mahal kita, huwag ka na mag-alala kay Papa at sa mga kapatid ko kasi bilang panganay, ako na ang mag-aalaga or mag-ensure na okay ang kalagayan nila kahit na nasa tamang edad na rin sila. Kaya yon, masasabi ko na sa isang banda, maswerte pa rin ako kasi kahit hindi ko siya physical na nakasama, ay nakita ko, na-experience ko, nakasama ko siya ng ilang pang saglit bago siya tuluyang binawian ng buhay. Isa sa mga burdens ng pagiging immigrant at or ng pagiging O F W ay yung financial burden. Kasi kahit na minsan yung mga naiwan mong mga kapatid sa Pilipinas, may mga trabaho at meron din naman silang kakayahan. Pero syempre, uh, at least sa akin at sa mga ilang kaibigan ko na nakita ko, yung share of responsibility talagang mas, mas marami ng konti. Siguro dahil panganay din ako. Kaya nga bilang immigrant or bilang O F W, para sa mga ganitong pagkakataon, masasabi ko na kahit mahirap, sisikapin natin na paghandaan yung mga ganitong pangyayari. Kasi nung namatay ang mama ko, thankful ako kasi kumuha ako ng Saint Peter plan sa best friend ko. Actually, payable yun ng five years. So, kakatapos ko lang bayaran. Nung namatay ang mama ko, ang isa sa mga naging unang tanong sa akin ng mga kamag-anak ay kung uuwi ako. At nung una talaga, iniisip ko kasi two thousand fifteen namatay ang mama ko ng April. Ang last na uwi ko ay December of two thousand fourteen.
Kasi ang birthday ng mama ko ay Christmas Day. So, Pasko. At noong two thousand fourteen, ay nag-decide ako na sabi ko, uh, uuwi ako ng Pasko. First time in ten years. Umalis ako ng Philippines two thousand four. Tapos, uh, mula noong two thousand four hanggang two thousand thirteen, hindi ako nag-Christmas sa Pilipinas. So, hindi ako nakapag-celebrate with, with my mama ng kanyang birthday. Like kung sinasabi, December twenty-five is not actually Christmas Day for us. It is my mama's birthday. So, parang secondary na <laughs> sa amin yung Christmas. No offense sa mga, sa mga talagang super believer ng Pasko. Kasi para sa amin, uh, para sa akin, yung December twenty-five is talagang birthday ni mama ko yon. I'm not really um, big on Christmas days. Nung umuwi ako ng two thousand fourteen, nakapag-celebrate ako ng birthday ng mama ko, tsaka yun nga, Pasko dyan sa Pilipinas. In four months time, April, April, kinailangan ko uling umuwi kasi uh, namatay na nga siya. Nung una, hindi ako nag-iisip na uuwi ba ako. Kasi, let's face it, no? Uh, mahal ang pamasahe, kahit na naka, kahit na meron akong naka-ready na Saint Peter para sa mga emergencies na ganyan, mahal ang pamasahe pa rin. Tapos, kahit na yung trabaho ko, nagbibigay naman ng mga yung bakasyon, uh, bereavement leave, ang pinaka-allowed lang sa amin is three days yata. Tapos, pagka mag-i-involve ng travel, pwede kang makiusap sa manager mo, papa-approve mo ng para ng one week. Malaki ang pagkakaiba ng mga burol or ng pag-asikaso sa patay dito sa States kumpara sa Pilipinas. Diyan sa atin, merong lamay na minsan naglalas ng mga four nights hanggang seven days. Lalo na kung may aantaying pamilya. Dito naman sa States, wala pa akong napuntahan na mga kakilala na namatayan sila ng mahal sa buhay na nakipaglamay kami. Masasabi ko sa experience na yon na hindi uso dito yung makikipaglamay. Yung biyenan ko na babae, nung namatay siya, so pinick up siya ng punerarya, tapos binalitaan na lang kami kung kailan siya pwedeng mag-schedule ng viewing. At yung viewing na yon ay para sa pamilya. Yung sabi nga, family viewing. Tapos, bahala na yung family na mag-invite ng gusto nilang i-invite na kaibigan. Kung meron silang gustong i-invite na kaibigan nila na makakapunta sa viewing ng kanilang mahal sa buhay. Tapos ilang oras lang yon sa chapel din ng punerarya, kasi yung punerarya naman may chapel, no? Tapos, ang susunod na mangyayari doon, eh, kung ililibing yung mahal sa buhay, Uh, sasabihan na lang kung kailan ang libing para, so kumbaga, iba, aayusin uli yung patay, ikikip siya tapos uh, ilalabas na lang siya ulit kapag kaaraw na ng kanyang libing. At magkakaroon, doon naman magkakaroon ng chance yung halos lahat na ng mga gustong makiramay sa namatayan, doon na mismo sa church. Tapos, after nung viewing sa church, diretso na yun ng libing. So, ganon dito. Uh, walang lamay. Hindi kagaya niyan sa Pilipinas, no? Kaya, um, nung namatay ang mama ko, namatay siya Sunday sa Pilipinas, dumating ako Wednesday na ng gabi or nagko-cross yung Wednesday tsaka Thursday. So, bali Thursday na. So, eh, ang, ang contract sa Saint Peter is, ano, I think four nights. So, na, nagamit na yung Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. So, ang ginawa ko, nag, ano na lang ako, nag-extend ako ng three days. Ah, nagbayad ako, hindi ko matandaan kung magkano yung binayaran ko kasi uh, Huwebes na yon. Tapos inantay pa namin yung mga kamag-anak niya, mga kapatid niya, uh, primarily yung mga kapatid niya na manggagaling pa ng probinsya. Halos magkakasunod kami. Dumating yata ako alauna ng Thursday ng madaling araw. Yung mga tiyahin ko, yung mga, kamag- mga kapatid ng mama ko, ay dumating naman ng mga four o'clock ng madaling araw. So magkakasunod kami. Uh, napagkaayusan na mag-extend ng three nights kasi linggo na ang libing. So, kumbaga umabot ng seven days si mama ko. Mostly because inantay ako kasi nakalipas na yung tatlong araw na ano, bago ako dumating. So, uh, yun ang pagkakaiba. Wala ditong, wala ditong burol. Uh, dyan sa Pilipinas, kahit papano, hindi mo masyadong mararamdaman. Yung biyanan kong lalaki naman, namatay naman siya sa hospital. Tapos, yung punerarya na ang mismong nakipag-ayos sa hospital kung kailan nila kukunin, kung ano yung pag-aayos na gagawin. Tapos, nagbigay na lang ng instructions ang family. Yung punerarya na rin ang parang nagbigay na lang ng ilalagay sa obituary. Tapos, yung punerarya na rin yata ang nag-asikaso, nag-print ng mga yung gagamitin para sa service. Dahil member sila ng isang church, yung church na ang nagpakain din sa amin. So, nag-service muna sa church, nagkaroon ng konting service, yung necrological services na tinatawag. Tapos, uh, pinababa kami sa basement ng church, nagkaroon doon ng salo-salo. Yung church ang naghanda ng pagkain ng mga bisita, mga nakiramay, tsaka ng pamilya. Diyan sa Pilipinas, ibang-iba, kagaya nung namatay si mama ko, ang kapatid ko in charge siya sa logistics, no? Siya yung naghahanda ng kakainin, ng ipapakain sa mga dumating na hindi na umuwi. <laughs> Kasi may mga dumating ng Friday evening. Hindi na sila umalis.
Doon na sila nagstay kasi galing pa sila sa malayong lugar. Doon na sila nagstay, may mga sasakyan sila. Naghiwa-hiwalay na lang kami ng Sunday. Ako naman, nung dumating ako, pinick up ako sa airport. Sa punerarya na ako dumiretso. Andun yung bagahe ko. Tapos, nakauwi na lang ako ng bahay after na ng cremation ng mama ko. Tapos, uh, may mga kapitbahay dito na dumalaw sa amin, nagbigay ng comfort sa family ng asawa ko. May mga dala silang pagkain, no? Ganyan din naman sa atin sa Pilipinas, nung namatay si mama ko, maraming mga kaibigan kapitbahay na nagbigay ng pagkain sa amin, tapos bulaklak. Ang isa sa mga malaking pagkakaiba natin sa Pilipinas at saka dito sa Amerika ay yung abuloy. Actually, wala akong nakita na nagbigay ng pera pang-abuloy. At karaniwan na mga dinala ng mga nakiramay ay bulaklak, cards, at saka pagkain nga dinala sa ano, dinala dito sa bahay. Sa atin dyan sa Pilipinas ay very common yung parang masasabi rin nating bayanihan eh, no, na tumutulong sa pamilya ng namatayan. Bukod sa comfort na aming pakikisama, dadalawin ka gabi-gabi, araw-araw hanggang mailibing yung patay, ay nagbibigay ng pera, no? Nagtumutulong or nag-aabot ng pera pantulong sa mga panggastos. In fact, malaking bagay yon kasi nung namatay si mama ko, uh, maraming nagbigay ng, ng monetary, ng financial support, ng financial contribution sa tatay ko. Kaya nung dumating ako, galing dito, yung mga ipapakain namin sa mga bisita, na mga dumating, sa mga galing pa sa malalayo, mga hindi na umuwi, ay nanggaling na doon sa mga natanggap na abuloy ng papa ko. Tapos, meron namang mga, sabi ko nga, nagbigay ng pagkain din, nagdala ng mga tasty bread, kape na dala. May mga kaibigan ako, nagdala ng bottled water, at saka yung mga, ano bang tawag doon, yung mga ramen, yung mga noodles, yung cup noodles, yung mga talagang instant na lang, ano. Babalikan ko yung sa pagkamatay ng dalawang biyenan ko. Namatay yata siya Saturday. Tapos naging available yata yung kanyang body ng Monday. Hindi namin siya nakita ng ilang araw. Nakita na lang ulit namin siya nung ready na for viewing. Tapos, one to two hours lang kami nagstay dun sa chapel ng funeraria. Tapos uwi na rin kami kaagad. Tapos kinabukasan na ng umaga, uli namin nakita yung coffin niya, yung kabaong niya. Kaya parang, parang dito yung feeling ko, parang ano, parang, parang kulang sa akin. Parang hindi ko, parang, hindi ko masabing closure. Basta parang kulang sa akin. Kasi nung namatay ang mama ko, Kahit na late na akong dumating, talagang araw-araw nakikita ko siya hanggang dun sa araw na i-cremate na siya. Ito pa, yung nasabi nung brother ko, kasi nung namatay ang sister ko, yung youngest sister ko, nung siya ay ten years old, taong nineteen eighty-eight, siya ay inilibing. Alam ko, nung umuwi rin kami, parang lungkot na lungkot din kami kasi inilibing siya, eh, ganun eh. So nung ngayon, nung namatay ang mama ko at cremated siya, ang bilis, pag uwi namin, dala-dala na rin namin yung urn. So parang yung sense of ano pa rin eh, na sabi nung kapatid kong lalaki, yung feeling ba na kahit alam mong ashes na lang yung dala-dala mo, parang andun pa rin yung feeling na kasama mo pa rin siya. Parang deep inside, hindi mo siya makikita physically, as eto na lang siya nasa urn, pero may sense of ano pa rin, parang sense of reassurance pa rin na, na andyan lang siya, ganun. Samantalang yung sa kapatid kong babae, yung bunso, nung namatay siya, parang <laughs> sobrang lungkot namin. Tapos, natatandaan ko pa nga, sabi nga nung kapatid ko, naalala mo noon, nung namatay yung bunso nating kapatid, kinabukasan gusto natin bumalik sa sementeryo. Oo nga, that was very true. Kasi parang attached ka dun eh. Sabi ko, oo nga no, naalala ko yun kasi parang kahit alam natin na patay na siya, nakalibing siya dun, gusto mo pa rin malapit ka sa kanya. Kahit na naiiyak ka, malungkot ka kasi alam mo di mo na siya makikita ulit. Iba pa rin yung feeling na nahahawakan mo yung urn kapag namimiss mo siya. I hope may sense yung sinabi ko, no? <laughs> Kasi um, medyo emotional ako kasi ay nga, kamamatay ng isa sa mga mahal ko sa buhay, yung ramdam na ramdam ko yung kalungkutan ng buong pamilya. Itong pamilya na to ay hindi ko itinuring na iba. In fact, ang turing ko sa kanila ay kapatid. And sa totoo lang, nung namatay ang mama ko, sila yung buong pamilya rin na unang dumamay sa amin. No? Kasama ng mga kasamahan namin sa iglesia, sa simbahan namin. So, yun nga, um, isa sa mga masasabi ko na malaking tulong ay yung ready. Yung ready ka na kahit emotionally ang sakit na mawalan ka ng mahal sa buhay, pero yung hindi ka na masyadong mag-iisip financially kasi may naka-ready ka na kinuha para sa mahal mo sa buhay, para sa mga ganitong pagkakataon. Kumbaga, bawas na yon sa alalahanin mo. So, marami namang mga hulugan dyan na Saint Peter. Hindi po ako nagbebenta ng Saint Peter, pero maganda talaga na meron kang naka-ready para pagka dumating ka sa ganitong pagkakataon, yung burden, yung, yung financial worries ay medyo uh, magaan na, hindi na makakadagdag pa sa, sa bagahe, sa dalahin mo, no? Marami naman mga nagpapa, nag, nagbebenta ng Saint Peter ng hulugan. Yung sa akin nga, bumili ako hulugan, katapos ko lang. And after nang mamatay si mama ko, isa lang ang kinuha kong Saint Peter, kumuha ako ulit. Kasi na-feel ko yung ano, eh, na-feel ko yung, yung, yung burden, malaking bawas sa, sa balikat mo, yung bigat. Malaking tulong na yung financial aspect ay na nasagot mo na. At gaya nga nasabi ko, isa sa mga concerns namin, mga malalayo sa pamilya, kapag ka may miyembro ng pamilya na sumakabilang buhay, yung problema ng plane ticket, no? Kasi ang laking pera nun, lalo pa kung yung buong pamilya mo ang uuwi. So, maganda rin na meron kang konting naiipon. Ako, meron akong inilaan talagang pera para pag ganun tong pagkakataon. Kasi yun yung hindi mo, ayaw mo mangyari pero siguradong darating. Kaya masasabi mo na mas maganda talaga na kahit papaano meron kang paghahandang ginawa para, para din sa sarili mo, para din sa pamilya mo. Kagaya na sabi ko, lalo pa dahil tayo yung mga nasa malayong lugar, parang automatic ba na mas malaki ang share natin sa responsibilidad. Kahit na may ipon akong konti na alam kong magagamit ko sa pamasahe ko, pambili ko ng ticket sa eroplano, ay meron akong credit card na naka-ready talaga doon. Na ni minsan ay hindi ko ginamit. Zero balance. At yun ang talagang sinabi ko sa sarili ko nung nag-apply ako ng credit card na yon. Sabi ko, ito ang gagamitin ko kung sakaling kailangan kong biglaang umuwi ng Pilipinas. Pero sa napaka-blessed ko, napakaswerte ko kasi nung nalaman ng biyanan kong lalaki na namatay ang nanay ko, pumunta siya kaagad sa bahay namin. Dala-dala niya yung checkbook niya. <laughs> Napaka-sweet niya. At tinanong niya ako kung magkano ang pamasahe ko. Kahit na may pera ako sa Pilipinas at kahit na meron akong credit card na ginamit, uh, yes, tinanggap ko yung tulong ng biyanan ko. And then, I think, binayaran ko siya a month after na bumalik ako. Nakabalik ako, kasi namatay mama ko last week na ng April. Two weeks yung vacation ko, May na ako bumalik. Last week ng June or first week ng July, uh, naibalik ko yung, ibinalik ko kaagad. Ang reason ko naman, kaya ako tinanggap yung tulong ng biyenan ko, kahit na may pera ako sa Pilipinas at kahit kaya kong bumili ng ticket ng, ng ano, kasi pares din naman eh, walang interest yung, yung credit card ko. Para just in case na meron akong kulang sa pera at meron akong kailangang gawin, di kasi hindi mo alam kung anong ano pa ang pwedeng mangyari na hindi mo inaasahan habang nandun ka sa Pilipinas. So, for security reasons, kaya ako tinanggap yung, uh, yung pautang ng biyenan ko. So, yun lang. Maraming salamat na muli sa pagtutok sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli mga kaibigan.
Guys.